Hello guys! Kani din nga video dadto mi sa among amiga sa ah, amigo nga Norwegian. Kani mao ni family house namo o arang gubuta. Kuan ni siya nga video guys, Dul- duhang ad, dalawang taon na siya nakaraan. Luma na to. Late lang upload, ang gulo ng bahay. Kasi marami kasi yan mga pamangkin ko, ito magkapatid ko. Yan si Marit, mga pinsan niya, anak ng kapatid ko. Yan yung sister-in-law ko, asawa ng kapatid ko, yung mother ko. Saka yan yung asawa ng bunso namin, si Mercy. At yan mga pamangkin ko at isang kapatid ko na rin yung nakaupo, yun yung kasunod ko. Na, nandyan sila oh. Nagkatapok ang mga bata. Mm. Anak sa akong mga igsuon, oh, si Marit, oh, di ba? Magduhang tuig na ni nga video guys, kaya na, nakatago pa sa cellphone ko kaya in-upload ko ulit. Then ito, ito yung gumala kami sa ano, ano ba yun, yung San Vicente Ferrer, tapos ninglahos mi diri nga nindot pud siya. Laaganan, parang family bonding na din yan. Ang ganda din dyan. Maganda ang tanawin at basta relaxing, mahangin. Sobrang ganda dyan. Gusto kong bumalik ulit pag makabalik kami magbakasyon. Yan. I love Shidi ang pangalan. Yan si Marit ay yung papa ko, binabantayan niya lagi. Yan yung mother ko, nakakalo ng pula. Yan, ang ganda sobra dyan. Mahangin, very relaxing jud na pamangkin ko. Masaya din sila, nakagala. Isang pamangkin kong makulit. Yan, kapatid ko na lalaki. At sana makapunta ulit dyan pag makauwi. Kailan kaya makauwi ulit sa Pinas? Yan. Sobrang saya namin dyan kasi kami lahat pamilya nagsama-sama gumala. Yan yung pamangkin ko, ang kulit, oh. Gandagan. Tapos akong sister, nagpicture-picture. Ah, di ba ang sexy ng sister ko? Ang ganda niya. Anak niya yung dalawa, babae at saka lalaki. Anak niya yung parang kapatid lang sila. Yan, pauwi na kami. Yan, yan si Naka-orange, asawa ng kapatid ko. Yan si Marit, kinarga ng sister ko.
Area dito. Ang ganda ng tanawin dyan. Maganda din ang panahon niya, mainit. Yan, yung pamangkin kong babae. Yung nag-drive. Yan yung kapatid ko. Yan yung asawa niya. Yung naka-orange. Pangalawa yung kapatid ko nag-drive na kapatid. Yan, si Father. Sunod-sunod ni Maret. Ang kulit kasi ni Maret. Na, tapos takot naman yung father ko ma, ano, madapa. Yan, yung kapatid kong lalaki naka, yung nakakalo ng yelo. Yan, asawa ng bunso namin. Yan, pamangkin ko. Yung sister ko. Maganda. Oh. Ang ganda niya. Parang siya yung galing abroad. <laughs> Hmm, di ba? Ang ganda niya. Yan si Maret. Yeah, maganda ang tanawin dyan. Malapit sa dagat, mahangin. Yan. Grabe si Marit, ang kulit talaga. Takbo dito, takbo doon. Hinahabol niya kasi yung ano. Yan, kumakain kami ng ano, banana cue at saka halo-halo. Yan, yung kapatid ko. Yan yung pinipicturean niya. Bunso namin, oh, yung lalaki. Kapatid ko rin yung naka-red. Yun, pamangkin ko, sister-in-law ko, mga pamangkin ko. Si Marit, ang bulinget na. Yan, kumakain kami ng banana cue. Nagmerienda muna bago umuwi yung panganay namin na lalaki. Asawa niya. Yun, kapatid ko. Kasunod ko nung nakakalo ng yelo, papa ko, mama ko. Yan, ang sarap ng halo-halo na yan. Yan, andito na kami sa bahay. Tapos, birthday kasi ng anak ng kapatid ko, yung bunso kong kapatid, anak niya, nag-birthday. Yan, hinandaan namin ng ano, isda, sinugbang isda, spaghetti, adobo, manok. Yan, yung nakakarga, yan yung kinakarga ng mama niya, yun yung nag-birthday. Tapos nagpansit kami. Nan, pamangkin ko nakaupo. Yan, si Marit, nasa gilid. Yan. Tapos binilhan namin ng cake. Yung ano lang, mura na cake. Yan yung nag-birthday. Yan. Si Marit. <laughs> Ang cute ni Marit. Yan, yung nag-birthday, yun, yung nag, ano, nang, naghawak ng kutsara, yun yung nag-birthday. Uh, di ba? Ang sarap ng, kahit simple lang yung handa, pero mag, masarap na din yan, oh, di ba? Kaysa wala.
Okay na din yung handa na yan sa birthday niya. Tapos, yan, kinakantahan namin ng ano, happy birthday bago kumain at nag-free para marami pang blessing na dumating at bigyan pa ni Lord ng magandang, ano ba yun? Mabuting katawan, walang sakit, at laging may blessing araw-araw. Mm, yeah. Sinugbang isda, spaghetti. Yan. Yan lang ang handa ng pamangkin ko. Busog din kami. Yan, sila nagbanding na. Oh. Si Marit at saka yung pinsan niya. Nag-agawan sila sa ano, karton. <laughs> Ang cute nila. Yan, nag-ano namin yan. Nanood ng T V. Cute ni G B. Ay, yan ito. Kinakantahan na namin ng happy birthday. Yung nag-blow na na siya ng cake ang pamangkin ko. Yan. Tapos, si Marit, gusto rin maghuyop og cake. Kaya sinindihan ulit. Tapos si G B, <laughs> ilong yung ginagamit niya pangpatay sa kandila. <laughs> Kaya natatawa kami. Na si Marit, oh, oh, di ba? Ang galing ni Marit maghuyop og kandila. Yan. Yan, ito na naman sila banding ulit. Kasi walang magawa. Yan. Habang nanonood ng T V. Ang sarap ng buhay pag ano, nakauwi. Mag, mas, mas maganda yung pakiramdam pag nakabakasyon ka kasama yung mga pamilya mo daw, di ba? O, sila nagkabanding sila magpinsan. Yan, ito, papunta ako ng ano, Carmen. Kasi magpa-cleaning ako ng ngipin, di ba? Ang ganda ng panahon yan. Nagbus lang ako mag-isa. Yan, ang ganda ng panahon. Hindi maulan. Maaraw siya na araw na yan. Yan, yan yung ano namin, lugar namin. Di ba? Ang ganda ng lugar namin. Yan, ang ganda ng kalsada. Tapos yung mga, ano, patag lang siya. At walang traffic. O, ganyan ang buhay ng probinsya. Hindi traffic. At maganda ang panahon. Tapos fresh air talaga siya. Papunta ako niyan sa ano, dentist, magpa-cleaning. Kasi mura lang kasi yung cleaning sa Pinas, di ba? Pag dito na sa abroad, ang sobrang mahal. Kaya Pin- nagpa-cleaning na ako niyan kahit kinabukasan ata pabalik na kami sa lugar namin. Yan, yan yung ano, Spillway, Malinao Dam. Ang ganda ng kalsada talaga, oh, di ba? Ang ganda ng probinsya namin. Yan. Oh. Tapos, yan, yan yung ano. Ano ba yan? Pag may mga, ano ba, party-party, pwede ka doon mag-rent ata. Yan, doon ako sa salamin. <laughs> Nag-video-video. Kasi nagandahan kasi ako sa ano, sa tanawin ba, kaya nag-video ako. Di ba? Yan. Walang ka-traffic-traffic talaga. Ano ba yan? Yan. <laughs> Ang ganda ng buhok ko niyan, nakariban. Pero ngayon parang ano na. Ay, kailan kaya ako magpariban, makapag kapag-riban ulit, oy. Sana maka, makapagbakasyon ulit. Yan, ang ganda ko pala dyan, oh. <laughs> Ang ganda ko pag nakariban. Yan, yan yung driver. Yan yung ano, dam. Yung tulay ba? Yan. Oh, di ba ang ganda? Yan, si Maret. Laging pumupunta sa tindahan ng mama ko, nangunguha ng candy. Alam niya yan. Alam na niya, laging <laughs> pumapasok kasi may makukuha siyang candy siya. Siya na yung umuubos. Yun lang guys. Bye!